Yon, what's up mga kapagaw na welcome back to my YouTube channel, Kapagaw. So for today's mga kapagaw, eh mag-aayos tayo dito sa aking loft kasi kagabi mga kapagaw, eh may nakita silang ahas dito sa aking loft mga kapagaw. So titignan natin yon, titignan natin yung ahas para uh, for safety lang tayo dito mga kapagaw kasi baka kakainin yung mga ibon natin. Tapos delikado kapag nagpapakain ako dito, baka mamaya tutuklawin ako mga kapagaw, no? So ayan. So lahat na yung andito mga kapagaw, puro manok na. Manok, kalapate. Tapos ang natitira na lang mga kapagaw yung andito, yung crossbreed ko. Ayan, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo, mga manok, kalapate. Tapos yung malaking manok natin dito. Ayan, so nagpaparami ako ng ganyan. Bali, pinalit ko yung kaibigan ko. Tapos ito, hiniram ko dun sa tropa kong seaman. Ayan, tapos yan, oh, yung malaki na yan, parang yung manok na hulo. Ayan, so magpaparami tayo tayo. So tignan natin dito lang sa taas-taas natin, baka dyan lang yung ahas. Tapos yung crossbreed natin dito na bato-bato, tapos ano, um, barog. Ayan, so mag-asawa na yan mga kapagaw. Ayan, so first time ko lang makapag crossbreed ng ganito. Ayan, so dito lang sila nakatira. Ayan, so bahala na sila kung kailan sila mangingitlog. Tapos yung mga Java natin. Ayan, yung mga Java, Java natin mga kapagaw. Ayan, oh. So ayan. So tinanggal ko na lahat yung mga dito. Ayan, so baka andyan lang sa silok kasi, yan, oh, yung ahas kasi dating kwan yan, C R, eh may butas dyan mga kapagaw. So nakakatakot, dito daw siya pumunta. Diyan tumakbo dito. Ayan. So nakakatakot mga kapagaw, baka mamaya magpapakain ako eh baka andyan lang tutuklawin na tayo. Ayan, oh. So tignan nyo, kalat-kalat pa. Ayan. So ito nga pala mga kapagaw, tatanggalin ko na tong puno na to. Ayan, so hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Ay, dito, dito na lang. Hanggang dito lang mga kapagaw. Tapos ito, so ilalagay ko dito sa malaking kulungan natin. So andito na yung mga iba natin na alaga. Ayan, yung mga parakit. Ayan, so may itlog na yan mga yan. Parakit natin. Ayan. Tapos dito, yung lovebird natin, kaso nawala yung asawa niya. Kaya yun, pinagpalit ko ng manok na dalawa. Ayan, so dito. Ayan, pinalit ko yung dalawang manok. Ayan, oh. Ayan. Oh. Dalawang manok mga kapagaw. Iba-iba na yung mga ating alaga. Ayan. Tapos yung barog natin dito na pinakamatagal. So may dalawang inakay na naman. Tapos may itlog na naman sila andun. So naglagay ako ng mga ganyan, no. Ayan, naglagay ako. So ayan, andun, nilagay nila dun. Tapos yung lovebird natin na pinapatay yung yung anak nila. Ayan, so may itlog na naman. Yung isa andun sa, sa loob ng nest box nila. Tapos yung mga ating alaga dito na. Ayan. So yung puno doon mga kapagaw, doon sa la, doon sa loob ng loft natin, eh tatanggalin ko yun tapos ilalagay ko dito mamaya. Ayan, dito sa malaki. So bali ito mga kapagaw, Ayan, so isang ganyan na. Isang ganyang kulungan na, eh pinagsama-sama ko na lahat sila. Tapos tinanggal ko na yung mga naka-screen dyan. Hindi na, hindi na naka-divide-divider mga kapagaw. Ayan, so bahala na dyan sila magparami at magka-crossbreed. Tapos naglagay pa ako ng puno dyan, oh. Ayan. Para tapos yan, oh, mga tangkay, para bahala na sila kung saan sila mangingitlog. Yan, tapos dito daw pumunta. Kasi kagabi mga kapagaw, dito nila nakita yung ahas na nakapuli-pulipol daw dito. Tapos tinira ng pinsan ko na nakuha naman, kaso ang bilis daw tumakbo. So dito daw pumunta. Ayan, oh, dito. Ayan. So dati kasing C R to, may may butas dito sa loob mga kapagaw. Ayan. Ayan, oh. Baka dyan sa pumunta. Ayan. Tapos dito. Ayan. Tignan, tignan nyo, kalat-kalat kasi mga kapagaw. Ayan, baka siguro andyan lang. Tapos umaambon pa. Maambon pa mga kapagaw. Ayan, so ayusin natin to. Ayan, tapos yan, oh, wala na. Nabira-bira na mga kapagaw. So kakaunti na yung mga ating alaga mga kapagaw. Puro manok na yung medyo mas marami. Ayan, tapos kalapati. Kalat-kalat. Ayan, tingnan nyo, wala na. Ayan, dito, tingnan nyo, ang kalat, oh. <laughs> Bihira naman. Baka siguro andyan pa. Dito, dito, sa butas na yan. Tignan lang natin dyan sa butas-butas na yan. Baka meron dyan. Nagtatago, no? Na nakapulipol lang. Nako. Ayun, mukhang meron na to, oh. Ay, wala. Ayan, so delikado, ayan. So, kalat-kalat na mga kapagaw. So, mag-ayos tayo. Ayan, kukunin ko lang tong tripod natin. So, pasensya na pala kayo mga kapagaw kung nakaubad ako. Ayan, kasi umuulan, may umaambon. Ayan, so gagawin na natin ito mga kapagaw.
Liwanag pa. Liwanag na mga KAPAGAW. Liwanag na. Ayan, so tingnan nyo mga KAPAGAW. Oh. Ayan. So liwanag. Oh. So, nakakapaglipad na sila ng maayos yung mga kalapati natin. Tapos, tapos yung mga manok na natin mga KAPAGAW, lalagay na lang natin doon sa labas. Yung mga manok natin. Ayan. So, nakakatakot. Ayan, so umuulan na. Umuulan na mga KAPAGAW, baka mabasa tong cellphone natin. Ayan o. Tan! Ding! Ayan, so mga KAPAGAW, okay na. Ayan o. So tinanggal ko na yon, tapos nilinis ko na rin dito mga KAPAGAW. Ayan. So andyan na lahat ng mga manok ko. Ayan. Ayan o. Tapos mga kalapati din. Ayan, mga kalapati, andyan na sila lahat mga KAPAGAW. Tapos may nag-iisa akong alimukon. Ayan. Ayan o. Tapos yung mga wala palang pair, nilagay ko na rito mga KAPAGAW. Ayan. So may dalawang barog na wala silang asawa. Tapos nag-iisang uh, red, uh, tawag nun, spotted dove. Ayan, so wala siyang kasama, wala siyang pair. Tapos ito ang anak ng crossbreed natin, wala siyang kasama. So lalaki yan mga yan mga KAPAGAW. So kung sino man yung may gusto na makipag-swap sa akin, ayan, so punta lang po kayo dito sa Candon City, Ilocos Sur. Ayan. Swap mga KAPAGAW, kahit ano na dyan. Basta ibon, swap nyo na lang. Basta wag lang kalapate. Ayan, so naawa lang ako itong mga to mga KAPAGAW kasi wala silang bahay kaya nilagay ko muna dito. Ayan, tapos yung dalawang, ayan, dalawang bato-bato natin. So lalagyan ko pa ng singsing para ilagay ko na doon sa ating mga bato-bato dito. Ayan. <clears throat> Dito ko na ilalagay yung dalawa kong bato-bato, yung andon. Ayan, so ilalagay ko na lahat yan. Tapos, so, eto na, yung kalabasan mga kapagaw. Ayan, no. So, ang ganda. Oh, dyan na lahat. Pangit na ito. Tanggalin mo muna to. Oh, Jilo. Ayan. Ayan, no. Oh, di ba? Ang ganda na. So, <laughs> nilagay ko na dyan mga kapagaw. Tapos nilagyan ko na rin yung mga pagpupugaran nila. Ayan. So, pair po yan mga yan mga kapagaw. So, nakapag-asawa na rin si Bronson. Ayan, si Bulwa na, si Bulma wala na mga kapagaw. Ayan, so, yan yung crossbreed natin na barog tapos ring neck dove. Ayan. O, di ba? So, may partner na sila. Ayan. So, malaki yung kulungan nila mga kapagaw. Tapos, eto. Yung bato-bato natin. Ayan. Wala kasing mga singsing yung mga inakay. Ayan, so medyo madilim. Ayan, yung mga inakay nila mga kapagaw, hindi ko nalagyan ng singsing. Ayan. So, kaya lalagyan na natin ng singsing itong dalawa para may, para pag may gusto na bumili or makipag-swap, pwede makukuha natin agad to kasi may palatandaan tayo, di ba? Ayan, so ito yung mga uh, na-produce ko na aking mga alaga. Ayan, so nagpaparami kasi ako mga kapagaw, kaya yun. Hindi ako nagtra-trap kasi bawal yun mga kapagaw. Ayan. So lalagay natin doon. Pero lagyan ko muna singsing. Ayan, yung mga manok natin. Ayan. Tapos mga kalapate. Yung Martin ko nga pala mga kapagaw, andun. Andun sa sa Bagani Campo. Ayan, doon na kasi ako nakatira, hindi na dito mga kapagaw kasi walang nakatira doon sa bahay ng asawa ko, kaya doon. <clears throat> Doon na ako nakatira. So kapag nakapag nakapagpagawa ako ng kulungan doon, eh kukunin ko lahat ng mga manok ko. Lalagay ko doon mga kapagaw. Ayan. Di ba? So mas maganda. Ayan, so pagod na pagod na ako mga kapagaw. So yun lang mga kapagaw, and sana huwag kayong magsawang manood sa akin at sumuporta. Ayan. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan. So pati sa Facebook mga kapagaw, paki-follow nyo ako, Sebastian Madarang Dominguez. Ayan. So salamat mga kapagaw.